Makupa idol, makupa. Meron tayong sausawan dito, suka na may bawang, tapos may asin. Mukhang masarap kasi ito isawsaw sa suka. Meron tayo dito balingbing, may wild na mangosteen, sintores, tapos ito ay lukban. Balingbing idol, sausawan natin dito sa suka. Sarap. Perfect idol yung lasa. Naglasa yung tamis at saka yung suka, yung alat niya. Malinamnam. Subukan naman natin itong lukban. Ito kahit hindi mo sa suka, matamis na ito eh. Medyo matamis siya. Hindi ba sini? Edit natin yan. Bali may sausawan tayo suka. Sinausawan sa suka. Sarap. Sunod naman natin tikman itong ano, sintoris. Isa lang yung nakuha ko dun eh. Nakuha yung bunga. Grabe, sarap. Ito yung tatawag na ano, sulit yung vitamin C. Balik na naman tayo mga idol sa balingbing. Sarap. Sasama natin suka. Ay. Talagang mapapawaw ka talaga. Sarap. Masabaw.
Masamit kayo mga idol. Masamit. Pumasok yung alat sa lalamunan. At Lucban mga idol, Lucban. Grabe, sarap. Wow. Kahit hindi mo na siya sawsaw dito kasi matamis na. Masarap siya kainin kapag puro. Grabe, ito sarap. Sulit na sulit yung ating vitamin C ngayong araw. <laughs> Balik ulit tayo idol sa ano? Sa <laughs> nakalimutan ko na kung anong pangalan ito idol. Nababanggit ko lang kanina. Makopa pala idol. Kopa. Ito naman yung ano, wild na mangosteen. Tabi lang natin yung buto para tabi natin ano, punla. Balik tayo ko mga idol sa Lucban. Wow. Hot. Sarap.
Sulit ba, idol, ang vitamin C? Yun pa lang mga idol na nakain ko. Talaga ako yung busog na. Bye guys, tourist mga idol. <laughs> At sabi ng tamis at alat. Bilaw ko tao. <laughs> Grabe mga idol. Yan pala nakain ko, busog na busog na ako. Hindi ito kamatis mga idol ha. Ito ay wild mangosteen. Thank you mga idol sa panonood. Kung nagustuhan mo itong video ko, pa-like, pa-share, pa-comment na rin. <clears throat> At paki-follow na rin mga idol para sa mga susunod na mga video ko, madali mo siyang mapanood. Madali ka manonotify. Ayos ba mga idol? Hanggang sa muli. Mukbang na. <laughs> Bye-bye. <laughs>